Sa panahon natin ngayon na to, mga Kapinoy, ang mahal na po ng mga bilihin ng ating mga patuka sa ating mga alaga. Yung mga commercial feeds na yan is nagtaas na po ng presyo. So, kailangan po natin mag-isip ng mga alternative na kung saan tayo makakatipid or makaka-free ng patuka sa ating mga alaga, mga Kapinoy. So ano ba ang dapat natin gawin kung paano tayo makakahanap ng mga free na pwede nating alternative sa ating mga alaga? So number one, meron naman po tayong mga sa mga damo, pwede po tayo maghalo, mga Pinoy, at saka po sa palengke makakahanap tayo din ng mga gulay na pwede nating mahingi. Or meron din pong sapal ng nyog, mga Pinoy, na nahihingi sa mga palengke na meron naman pong nagbibigay niyan. Katulad nito, mga Kapinoy. Yan, kahapon. Ayan, meron po tayong nahingi na sapal ng nyog. Yan. Yan mga Pinoy, ito is alternative to na binibigay natin sa mga alaga nating mga manok at bibe. Kahit po yung ating mga darag na native is pinapakain po natin ito, mga Pinoy. Maganda po ito. Pang kon po nila, pang merienda, para po kahit paano is nakakatipid tayo. Pero magbibigay pa rin po tayo ng feeds sa ating mga alaga. Kasi po, lalo na yung mga breeder po natin, mga Kapinoy, yung mga breeder po natin is hindi naman po pwedeng puro sapal lang ng nyog. So magbibigay tayo ng feeds. So nakabili na po tayo ng GMP4 kanina lang, mga Kapinoy. Is nagpunta ako ng bayan dun sa aking suki at nakabili po tayo ng kalahating bulto. At okay na po yun. Hahaluan din po natin ulit ng mais. At ito pong sapal ng nyog na libre na nahingi natin sa palengke is ito po yung gagamitin nating pangmerienda nila, mga Pinoy. At malaking bagay po yun dahil pag kumain po sila is kaunti na lang sa hapon. Magbibigay tayo nito mga bandang alauna. Yan, pangmerienda nila sa hapon. At malaking tipid yan, mga Kapinoy, para sa ating mga alaga. Ito mga Kapinoy, nagpagawa po tayo ng pan, bagong kainan ng manok. Mas maganda po itong gamitin na pakainan. So matagal na po akong gumagamit ng ganitong pakainan, mga Kapinoy. Nagpapagawa po ako doon sa gawaan ng mga kubo. At medyo mahal lang, mga Pinoy. Ito po ang paggawa ko nito is 100 po ang isa. Dati po is nakakabili tayo. Halaga 50 lang po ang isa nito dati. Yan po oh. Mga pinaglumaan natin. Ito, yan, additional lang po yan para po doon sa ating mga breeder.
So malaking bagay po ito para sa mga breeder natin na nandun sa may malaking kulungan. Yan. Itong isa na to mga Pinoy. So doon natin ilalagay ito. Yan mga Pinoy, at nailagay na natin yung isang patukaan. Yan. Naninibago lang po yung breeder natin mga Pinoy at bago sa paningin nila. Yan po, nilagyan ko rin ng sapal ng nyug yan mga Pinoy. Yan, at naninibago yung ating mga alaga. Oh. Pang merienda lang naman nila yan, baka busog pa yung ating mga alaga, kaya ganun mga Pinoy. So hindi pa nila tinutuka. So, nakapagbigay na rin ako niyan kahapon mga Pinoy at kinain naman nila. Kasi po, late na rin tayo nagpakain kaninang maga. So ayan mga Pinoy, oh. Tinutuka na nila yung sapal ng nyog. Yung rooster na naninibago. Sisayad yung palong niya mga Pinoy. So alam kung paano tutuka. Oh. Ito yung mga hen mga Pinoy, oh. Kumakain na sila, oh. Yan is pang merienda lang naman. Yan din ating mga bibi mga Pinoy, oh. Yan, gustong gusto ng mga bibi natin yan. Dami ko pong nilagay diyan kanina, oh. Yan, inuunti-unti nila. Mamaya ubos na yan. Laki na pa ng bunchi ng mga kuha natin, mga hen.
Dito naman sa may malaking kulungan natin dito mga Pinoy, oh. Yan, nag-drop na ng isang itlog na naman yung isa. Yan, at meron tayong makakuha dito ngayon. Isa kahapon, tatlo. Oh, so paunti-unti mga Pinoy, at least tumataas na yung nakukuha natin. Kasi nga bago pa lang itong mga hen natin na to. Yan, napakaganda po yan mga Kapinoy. At least pang merienda, nakatipid pa tayo dahil libre lang po yan na binigay sa atin mga Pinoy. Doon sa mga nagninyog, yung nagpipiga po ng nyog, nagtitinda sila ng mga nyog. At yung pong sapal is natanong ko kahapon doon sa tindero, marami daw pong kumukuha doon. So nagtry lang po ako na sakaling makahingi tayo. So yun naman, binigyan niya tayo ng isang ganito, isang sako. So sabi ko okay na okay. Baka sakaling pwede pa tayong humingi sa mga susunod na araw. So sabi naman po niya is pwede naman po, basta po magdadala lang ng sako. At least ayan, meron tayong pang alternate. Tapos sa hapon, konting feeds na lang po ang kakainin niyan mga Kapinoy sa hapon. Tapos mais pa yung nahalo natin. So magandang combination po mga Pinoy ng GMP4 at saka po ng corn grits. Yan o, gustong gusto nila oh. Wala po akong hinalo dyan. Purong nyug lang po yan. Nasapal ng nyug.
So pagpapatuloy lang po natin to, yung pagpapakain nito mga Kapinoy, kasi malaking tulong po ito na makalibre tayo ng pagkain para sa ating mga alaga, lalo na po yung mga nakakawala nating mga bibi dyan sa labas is malaking tipid po mga Pinoy. Lalo na kung haluan po natin ng darak o kaya ng mais at saka feeds. Yan po. Maganda rin po yung combination dahil nasubukan ko na rin po yan noon. Nag-stop lang po kasi ako dahil alam po minsan mabili ng mga darak. Kaya po ito, puro na lang muna sa nyug tayo. Dahil libre naman po ito. So yung darak po dito sa amin is halagang 10 piso na po ang isang kilo. Unti-unti nga Pinoy, gumaganda na yung balahibo ng rooster natin, oh. Oh, nagmamatured na kasi siya. Dito naman tayo mga Pinoy sa ating mga sisiw. Yan oh, sisigla ng mga sisiw natin mga Pinoy, oh. Yung may binaba po kami dyan kahapon na 10 piraso. Ay, nung isang araw pala mga Pinoy, ayan na sila ngayon, oh. Oh. Masisigla na sila ngayon. Dahil maganda po yung binigay nating ayun, oh, electrolytes. So ayan. Bitmin Pro mga Pinoy, ano. Solid. Yan po, meron din tayong mga bibi dyan. At dito naman tayo sa kabila mga Pinoy. Silipin naman natin mga alaga mga bibi rito na iniwalay natin. So yan oh, bilis lumaki mga Pinoy oh. So ilang araw pa lang ito, mga 8 days pa lang ata ito oh. Oh, ganyan na sila agad kalaki oh.
Tapos, yun dito pa sa kabila. Yan. Yan, magkakasing edad yan sila mga Kapinoy. Ating mga cute na mga ducklings. So, 23 po yan lahat. Marami-rami na naman tayong palalakihin. Pagka merong magkagusto rito mga Pinoy, bebenta natin yan. Para meron tayong pambili ng patuka. Ito naman tayo sa may kabila. Ayan oh, malalaki na to oh, mga Pinoy oh. Yung dalawa po dyan, darag. Itong dalawa, upgraded na native. Yan yung cobra natin oh. So sana mabuhay itong cobra natin na yan. Yung dalawa natin darag oh. Dalawang rooster yan mga Pinoy. May putol po yung kuko niyan sa may bandang kaliwa mga Pinoy. So inborn po yun nung one sila, sisiw pa lang. So napansin ko yung kuko, yung sa dulo ng kuko, wala pong kuko mga Pinoy. Parang putol po yung isang daliri niya. Dalawa lang po sila yan. At syempre, yung ating bibe. Yan. Busog yan mga Kapinoy, kaya <laughs> tahimik. So yun mga Kapinoy, at hanggang dito na lang muna po ang vlog natin for today. At shout out po sa ating mga silent viewers, sa ating mga OFW, saan man po kayong panig ng mundo. Don't forget to subscribe and hit nyo na rin po ang notification bell para palagi po kayong updated sa ating pang mga susunod na video. At ako po ay nag-iiwan sa inyo ng mga katagang. Pag may pangarap, magsumikap. Paalam!